Magandang araw po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Sa video natin today, pag-uusapan natin yung health insurance or Gonggang Bohom ng isang F one visa or sila yung in-invite ng Koreano para mag, uh, alaga ng anak ng Koreano. Tapos kung sila po ay magbakasyon ng matagal sa Pilipinas, ano ba nangyayari o ano nga ba yung mangyayari sa kanilang health insurance? May mga sabi-sabi po kasi na mawawala daw po yung kusa. So, tignan natin. Tapos may mga nagsasabi din na dapat kung F one visa ka, huwag kang mag-stay sa Pilipinas ng more than one month. So, totoo po ba yan o hindi? Yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Uh, ito po ay based sa aking experience kasi ang sister ko po ay isang F one visa. In-invite po namin siya dito sa South Korea para mag-alaga ng twins. So, ang visa po niya ay F one visa. So, nung nakaraan po, ilang beses na po kami nagbabakasyon sa Pilipinas. Last year, nagbakasyon kami sa Pilipinas for, uh, more than four months. Tapos, this year po, nagbakasyon naman kami sa Pilipinas ng almost four months. So, matagal po kami nag-i-stay. So, ano ba nangyayari sa health insurance ng aking kapatid? Actually, may rules kasi ang Gonggang Bohom or health insurance. Maaari mag-stay ang isang F one visa sa Pilipinas ng matagal kung kailan niya gusto. Basta bumalik lang siya ng South Korea bago ma-expire yung visa niya. Kasi kapag na-expire yun, hindi na po siya makakabalik ng South Korea. Kaya lang, dun sa health insurance po or yung Gonggang Bohom, meron po yung rules na kapag ang isang foreigner ay nag-stay sa Pilipinas ng more than one month, yung health insurance po niya ay makakat or uh, makakansela yung health insurance niya. So, ano po mangyayari doon? So, ibig sabihin, wala na po siyang health insurance. Tama po, wala na po siyang health insurance. So, kailangan po niyang mamili. Is either babayaran niya or maghihintay ulit siya ng another six months para magkaroon po siya ng health insurance ulit. So, sa case po namin, sa sister ko, eh, sa bayaran po namin yung mga buwan na nasa Pilipinas kami, ang nag-decide na lang po kami na maghintay na lang ulit ng six months. So, yung sister ko po, magkakaroon po siya ulit ng health insurance after six months. Kailan po magsisimula yung bilang ng six months? Simula nung umuwi siya ng Pilipinas, bibilang po ulit kami ng six months. Uh, automatic or magpapadala po ng letter ang health insurance na maaari na siyang magbayad ng kanyang health insurance or yung Gonggang Bohom. So, ibig sabihin, hindi po, nakakat po siya, pero after six months, magkakaroon ulit po siya ng health insurance. So, hindi nyo na po kailangan mag-worried. Uh, yun nga lang po, ang disadvantage po nun, within dun sa period na six months na wala siyang health insurance, hindi po niya magagamit yung kanyang insurance. Halimbawa, kung magpa-check up siya sa hospital or ma-confine siya, hindi siya makakatanggap ng any, uh, benefits galing po dun sa health insurance niya. So, yun po yung difference. So, sana aware po tayo dyan na Uh, kung pinili nyo po na maghintay ng six months, uh, within dun sa six months, iwasan po natin na magpa-check up dahil kung magpa-check up po tayo, one hundred percent dun sa presyo or babayaran natin sa hospital ay, or dun sa clinic ay shoulder po yan ng F one visa. So, sana po may natutunan kayo sa video natin today. Annyeong!